One, two, three, come on!
Come on, come on.
Alam niyo mga guys, pupunta kami ngayon sa Kai Mall sa may Zabarte. Nandoon daw ngayon ang City Hall ng North Caloocan. Kasi galing kami kanina guys, tingnan nyo kung anong nangyari kanina nung nandun ako sa City Hall mismo, ha?
Toy, sira na! Toy! Sira na! Kunin mo muna yung ano. Kunin mo muna yung ID mo. Kunin mo na yung ID mo. Kasi dito, yung sa Amelliar, pupunta daw tayo ng Zabarte Mall. Nasaan na sa'yo, Toy? Toy? O, Toy?
Ito yung building namang ito ay okay naman. Kung halimbawa senior citizen ka, lalakarin mo dito. Dito pa okay pa siya, hindi pa siya sira. Hindi pa siya sinira. So, pupunta na kami ngayon sa aming sasakyan. Ayan oh. Okay pa naman dito. Basta yung bayaran lang ng Amelliar, ayun, yun lang po ang sinira. Yun lang po ang inayos pa dito. Ayan. So, palabas na kami ng City Hall. Pupunta kami ng Zabarte Mall. Pupunta kami sa Zabarte Mall. Sakay na ako sa aming sasakyan. So, nandito na kami guys sa Kai Mall. Ito yung escalator mula doon sa parking area. Paakyat na kami. Papunta kami ngayon sa third floor. Okay, so nandito muna kami sa first floor. Paakyat. Ang taas ng escalator nila ng Kai Mall. Ang taas guys. Nasa first floor pa lang kami. Okay, mataas.
Ayan. So, second floor. Second floor tayo. Ikot lang. Guard. Ayan, mister ko nauna sa akin na yun, no? Mister ko nauna. So, ito na. Ito na yung papuntang third floor. Mataas, mataas siya. Mister ko, lagi talagang nauuna, oh. Gusto niyang makita siya sa aking vlog. So, papunta na tayo ngayon. Yan, oh, Kai Mall. Kai Mall. Yan pong direksyon ng mister ko. Diyan po ang City Hall. Yan. Yung City Hall nasa loob ng Kai Mall. Ayan, dito na tayo mga guys. Dami nakapila.
Amelliar.
Formation.
Kulay orange ang mga
Sir, saan yung bayaran ng Amelliar?
Pasok sa pinto, ma'am, may gwardiya, hingi kayo ng number.
Pasok sa pinto. Hihingi ng number. City Veterinary. Ito na yung... So, yung mga pupunta dito, Aksyon Malasakit. May Aksyon Malasakit. Entrance only. Hingi tayo ng number. Hingi po ng number, ate, para sa Amelliar.
Senior po hindi.
Senior po ako.
Senior din sa Matangkad.
Ah, sa Matangkad. Para sa Amelliar po.
Number po.
Ah?
Vlogger si ma'am, vlogger.
Alam niyo, kuya?
Diretso ito, ma'am.
Eh, kasi naligaw kami eh. Hindi alam ng lahat.
Doon lang kanya, ma'am. Yung may tao na green na yan, oh.
Okay. Okay, okay. Dito po?
Iba yung lane.
Oo po, opo.
Iba yung lane.
Okay,
Iba pala ang lane ng senior. Wala na po. Wala na po ang upuan. So, ganito po ang sitwasyon natin.
Ma'am, dito na lang tayo kayo.
Ah, sige po.
Sundan niyo po ito.
Okay.
Ayan, tapos na ako mga guys. Tapos na ako. Ito ay City Assessment Department. Lalabas na ako mga guys. Lalabas na ako. Caloocan City Hall North sa ngayon. Anong petsa ngayon? January 17, 2024. Ayan. Sa mga naglalakad ng lupa dyan, Amelliar, dito kayo pumunta sa Kai Mall sa may Zabarte, Caloocan City. Yung mga taga Caloocan North, ayan, dito kayo pumunta. Huwag na kayong pumunta dun sa lumang City Hall kasi giniba sa ngayon dahil ni-renovate. Ayan. Ayan si Mr. ko, oh. Libre pa ngayon, libre pa sa ngayon yung parking dito. Siguro pag officially open na itong Kai Mall, mayroon ng bayad ang parking. So sa ngayon, nag-park kami, wala pang bayad. Okay? Libre pa, libre pa. Nakahigit din kami 2 oras. Okay, babalik na kami sa aming sasakyan at kami ay pauwi na. Pero bago kami umuwi, kumain muna kami.